Tumulong lang sila, nagbigay lang sila ng ayuda dahil po sa eleksyon. May patunay po tayo niyan. Di ba? Tapos ngayon magagalit sila. Tatawagin silang tambaluslos. Tapos okay lang daw kung tambaluslos, wag lang daw kawatan. Eh pareho nga yun eh. <laughs> Ang labo nyo naman.
Hindi ko lang maintindihan, no? Sa totoo lang, lagi niyong pinagmamalaki na mas mabuti ang tumulong. Oo naman, totoo naman yun. Pero yung pagtulong kasi hindi naman para sa lahat, piliin nyo lang. Tsaka magkano lang naman binibigay nyo, magkano napupunta sa inyo. Oh, sige nga, ngayon nyo ipagmalaki na tumutulong kayo. Bakit pera nyo ba yan? Pera nga ng taong bayan yan eh. Ang kaso, ang nakikinabang lang, iilan. Bakit ganun? Dapat kung talagang tutulong, para sa lahat. Huwag maging bias. <laughs> Dapat lahat bigyan. Eh kaso ang nangyayari, iilan lang yung nabibigyan. Tapos pagmamalaki nyo, tumutulong kayo. Bakit yung tinutulong nyo ba? Pera nyo ba yun? Hindi nyo naman pera yun. Pera naming taong bayan yun. Kami nga nagpapasahod sa inyo eh. Oh, saan kayo kumukuha ng sinasahod nyo, tsaka yung mga binubulsa nyo? Di ba sa taong bayan? Pera ng kaban ng bayan yan. Mahiya naman kayo.